Siyempre sa mga majority kasi ng mga viewers din natin, Doc, yung mga seniors natin na specifically, di ba, Doc, usually kapag pag-uusapan kasi natin ngayon yung katarata or cataract, usually kasi pag sinasabi natin katarata, na-attribute natin siya sa mga elderly talaga yung cataract.
Mm.
Pero alamin nga po natin yung mas detailed about cataracts ngayong umaga.
Yes, so thank you. So ngayong umaga, magandang i-discuss natin itong cataract, no? Kasi very common po siyang condition ng mga senior, no? Or even yung iba nga medyo bata pa, no? Because of maybe diabetic problems, no? So ang cataract is very, very common na nakakapagpalabo ng mata, no? So ang cataract kasi ay pagbabago siya dun sa lente ng mata.
Babago.
No, kung pinag-usapan natin yung lente, no? So ito, meron tayong model ng mata dito, no?
Yan. Yun, meron na tayo.
Para mas maganda po natin siyang maipaliwanag.
Alright.
Sige. So ito po. Ito po ang lente ng mata. Nasa loob po siya nakikita, no? Itong yellow, itong madilaw, no?
Dilaw.
So itong dilaw kasi, normally, ang kulay niya is clear, transparent, no? Kapag tayo ay bata pa, younger ones, no? Itong pagkadilaw niya, may iba-ibang degree. Ito, exaggerated na dilaw, <laughs> no? So talagang madilaw. Yung iba, nagsastart siya as medyo maputi lang, may konting dumi-dumi lang dito, no? Pero pag tayo ay lalong tumatanda, lalo itong kumakapal, lalo itong nakaka-cause ng panlalabo. Ito po kasi yung lente na to ay nasa medyo gitnang parte ng mata. Dito po siya nakaposisyon, no? No? Sa harap po siya ng tinatawag na iris ng mata.
Natin.
No? Yung iris is the one that controls the light that enters your eye.
Yan.
No? So, titingnan natin siya sa camera. Yan. Diba? Ito, iba, dark yung kulay, no?
Yan, nasa harapan yung iris.
Oh, yan po yung nagko-control ng pasok ng ilaw sa loob ng mata.
Ah,
No? So, yung lente, importante po na clear siya, no? Transparent.
okay.
Kasi kung gano'n na nga, madilaw yung kulay niya, every time, no, pag pumapasok yung ilaw, tumatama po dito sa lente, hindi na po siya makafocus ng klaro doon sa likod ng mata para maging imahe. No? So, ang na-perceive ng isang taong may cataract is silawin sila, no? Kasi nga po, dahil dun sa impurity ng lente, no, sumasabog yung ilaw, nagsascatter.
Yun nga, nabanggit niya, ito yung, di ba, yung nasa harapan yung iris, yun yung lumalaki, lumiliit.
Ko-control ng light. Yes.
Kasi pag kunya nakita ko ng mga pictures na may mga katarata, parang dilated or parang ang laki nung bilog.
Oo. Yes.
Kasi nakita ko minsan, usually ba parang maliit lang naman yung buka.
Maliit lang siya. Opo, mga 2 to 3 millimeters lang siya. Pero for illustration purposes, dinadilate natin. Dinadilate para lumaki yung iris, no? Tapos makita mo talaga yung itsura ng cataract. Kasi ganoon din po namin siya na-examine sa clinics, no? We make sure we dilate the patient's eye para yung iris parang humawi palabas para makita mo talaga ano yung kapal ng cataract.
Pero Dok, nabanggit niyo po kanina na lumalabo ang paningin nung may katarata.
Pero Dok,
Yes.
Pero Dok, madi-differentiate ba nung may katarata na malabo lang yung mata niya o may katarata na siya?
Okay. So, usually, ang titingnan mo is grado muna eh. Pag papacheck up ng salamin, di ba?
Grado.
Check mo yung grado mo. At the same time, mga optometrists ngayon, meron na silang way through a slit lamp to check kung meron na rin cataract na de-develop.
Okay.
Minsan, hindi rin nila talaga ma-quantify gano'n ba, kung hinog na ba siya, nakaka-affect na ba talaga. Nire-refer sa aming mga ophthalmologists. Usually, ganun na siya ngayon.
Pero, so kami, Dok, halimbawa kung kami ang may katarata, hindi namin basta-basta ma-distinguish kung cataract or okay.
Hindi. Hindi.
Tsaka paano usually pag katarata po ba dalawang mata ang
So, usually,
Ayan, Dok.
affected or pwedeng isang mata lang?
okay. Okay. Mas madalas dalawa. Pero may isang mata lang ang minsan nauuna.
Madalas dalawa.
Kumbaga, isang mas makapal, isa parang papunta pa lang doon.
Ay, okey.
No?
Mhm.
So, pero may iba rin na halos dalawang mata sabay, malabo na.
Sabay talaga nagkakaroon.
Oo, pero
Pero Dok, yung mga tao po ba na early on sa life po nila, medyo malabo na yung mata nila, sila ba yung mas at risk sa pagkakaroon ng cataract or wala namang pinipili po itong pagkakaroon po ng katarata?
Okay. So, kapag tayo ay may history na mataas ang grado, yung mga nasa 500, 600 inch, mas maaga po tayong pwede magkaroon ng cataract.
Opo.
Okey.
May mga ano ba to, Dok? May iba't ibang klase ba ng katarata? May types ba to? Or pag sinabing cataract, yun na yun? Lahat na ng klase?
Oo, isa lang ba siya?
Actually, may tatlong main types, no? Medyo may image tayo dyan, pwede natin ipakita.
Mhm.
So, ang itsura ng cataract is may tatlo, no? May tinatawag na nuclear, no?
Nuclear.
May cortical at saka posterior subcapsular, no?
Wow.
So yan, terms lang siya na very important sa amin as ophthalmologists before we do cataract surgery. Pero maganda lang makita mo yung nuclear, yun yung parang ito, yung sa picture, yung sa model eye, no? Makita natin tong dilaw, no? Ito, nuclear is parang ganito. Yung kabuuan niya, yung buo niya is yellow, yellowish brown.
Parang buo niya. Buo na.
Tapos yung cortical naman, makikita nyo dun sa second picture, ang cortical cataract is spokes naman. Marami siyang mga guhit, mga snowflake ang dating, no?
Oh, parang snowflakes, eh.
So, ang problema kasi sa nuclear, ang sintomas nila more on cloudy.
Guhit-guhit.
Maulap yung paningin mo kasi buo yun, talagang madilaw eh.
Cloudy. Okey.
Sa cortical naman, ito yung mga taong lagi nagko-complain na nasisilaw sila.
Hmm.
Okay? Iba to sa astigmatism na silaw, ha, pero cortical cataract, yan, nasisilaw sila. Madalas silaw na silaw, malabo rin.
Pero may panlalabo pa rin po?
So, laging nandoon yung panlalabo.
Okey. Mhm.
Pero Dok, ano po ba 'to? Fluid po ba 'to? Kasi sabi niyo po, di ba dumi po?
Okay.
Ano po ba yung laman po nito?
Yeah. Okay. Actually, it's an aggregated protein.
Hmm.
Protina na nag-clump together.
Protina.
Kaya nagaganyan yung itsura niya.
Pero ito Dok, itong pinakita po nating ano, tatlong pagkakaiba po ng mga cataract, iba-iba rin po ba yung causes nito o isa lang din po ang cause niya?
Okay. Yes. So, ang gandang tanong. Kasi iba-iba rin yung causes, no? Ang nuclear, yung madilaw, is more on age related yan. Age, pag 70, 80 years old, ganun ang kulay.
Age-related.
Cortical is more on diabetic.
people, no? Pag diabetic ka na hindi mo makontrol, no? Matagal ka na, 10 years, 15, 20 years diabetic ka na, usually ganito yung pattern ng cataract. No? Yung posterior subcapsular sa last picture po, yan po ay ang kapal naman niya is nakasentro sa pinakalikod ng lente. No? So, ang lente mo may anterior, posterior, harap, likod.
Ah,
Opo.
Yung posterior dito siya makapal lang.
posterior.
So, ang problema naman nito, since nandito lang siya sa gitna, yung gitnang paningin mo laging may nakaharang. No?
Ah, okay. So malinaw lang yung gilid.
Oo.
Hmm, yung naka-block sa gitna.
So, hirap po, <laughs> hirap sila kapag masyadong maliwanag.
Ah.
No? Pag masyadong maliwanag, your iris tends to constrict, liliit siya para ma-limit yung pagpasok ng ilaw. So, sakto dun sa gitna po makapal.
Naku, kaya silaw.
<laughs> So, hirap sila sa maliwanag.
Okey.
Mas gusto nila sa gabi.